Hello, magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. Siyempre, dito lang yan sa channel ni Kuya Arvin. Yan. Ngayong araw mga idol, magbibigay ako ng isang kwento, isang chismis para sa kagalingan ng mga nararamdaman at nararanasan nating mga sakit. Yan, mga idol. Siyempre, isang pagsagot na naman sa isang katanungan ng isa nating viewers, ng ating isang followers. Ito ay follow up lang, ano, may follow up siyang question at kailangan nating sagutin. Siyempre ito ay yung nagtanong nung nakaraan, si Maria Ninita Bajo. Yan, magandang magandang gabi po ma'am at itong inyong katanungan ay siyempre aking sasagutin ng mabilis lang sa aking vlog. Yan. Sabi niya, isang linggo na siyang umiinom ng antibiotic dahil doon sa kanyang H. pylori bacteria, ano, malapit nang matapos yung kanyang gamutan dito at yung gamot na binigay naman niya, yung isinare niya dito, mabisa talaga yung gamot at yung sa tingin ko yung 2 linggo na gamutan, kayang-kaya. Pero huwag kang tataka minsan, ubos na yung gamot mo, pero hindi mo pa, parang hindi ka pa kontento doon sa nararamdaman mo, parang hindi pa siya magaling na magaling. Normal lang po yan. Kahit po tapos na yung gamot mo, yun po ay tumatalab pa ma'am. Ano, tumatalab pa yun. Mahaba pa yung ano, yung panahon na tumatalab siya. Ano, kahit na ubos mo na siyang inumin, ano, at hindi gano'n kadali na hindi siya magic na agad-agad, totally mawawala na yung hirap na nararamdaman mo. Baka sisihin mo yung doktor mo bakit wala naman nababago, paano o gano'n pa rin. Gano'n po minsan talaga ano ang reaksyon ng ating katawan. Kasi meron nag-damage, ano, meron na damage at hindi naman gano'n na lang kadali na mai-correct, maayos agad yung na-damage na yon. Although patay na po yung bakterya nun, ano, dahil doon sa gamot na iniinom niyo, patay na ang bakterya. Ngayon po pala, additional po, ano, kapag ganyan po, kailangan niyo pong uminom ng probiotic kasi ang probiotic po ay isang good bacteria. Ang ininom niyo pong antibiotic, lahat po ng bacteria, good and bad, siguradong tepok, siguradong patay. Pero kailangan po natin sa katawan natin ng good bacteria dahil ito po ay mga bakterya na sumusuporta sa atin para hindi pumasok yung mas marami pang mga sakit. Ano, sila yung magpoprotekta sa atin. Ano, kaya kailangan natin na mag-produce ng panibagong good bacteria sa pamamagitan po ng mga probiotic. Kung walang-wala po kayong alam kung ano yung bibilhin o kalimitan po nabibili yan sa mga, kahit sa online may nabibili po probiotic o kaya po, pinakamabilis po nasa tindahan lang po, ano, yung mga tulad ng Yakult, yogurt, at saka yung mga ganun po, ano, mga probiotic po siya. Ayun po, yung sabi ko nga sa inyo, yung pamamait po ng dila nyo, kaya pumapait ang dila nyo, pangkaraniwan po, siyempre yung acid nyo, ano po, yung acid nyo, normal po na makaranas kayo ng pait, ano. At ang isa pa po dyan, nagpapalala po ng pagpait ng dila nyo ay yung gamot na iniinom nyo, ano, lalo na po yung antibiotic. Ayan. At ang isang pahabol niyang katanungan, ano daw po yung dapat kainin at inumin? Ano, at inumin. Maraming maraming salamat din po. Ayan. Tulad nga ng mga binanggit ko sa mga vlog na ginagawa ko, syempre, huwag nyo munang kainin, huwag nyo munang inumin yung mga habang nagpapagaling. Ano, hindi ko sinasabi na totally hindi mo na gagawin. Ano, ang sinasabi ko po, huwag nyo munang inumin, huwag nyo munang kainin yung mga pagkain, inumin na nakaka-trigger. Kasi mahihirapan kayo magpagaling, no, kung kinakain mo pa rin ito. Ano, medyo i-dieta nyo muna yan, medyo huwag nyo munang pansinin yung mga ganyang pagkain. Tanggalin nyo muna sa inyong harapan para hindi kayo matukso na kainin yan. Pero yun nga, dapat po, kung yung mga pagkain ito ay masustansya din, dahil may mga pagkain masustansya, may mga pagkain mataas ang protina, mataas ang vitamins, mataas ang nutrition na kailangan-kailangan ng katawan, pero nagiging trigger siya. Wag niyo muna rin po, ano, balik niyo na lang ulit kapag ka maayos na kayo. Ano, pagkain po siyempre, lahat po na masustansya. Ano, lahat po na masustansya, maganda po siyang kainin para sa pagpapagaling natin. Yun nga lang, kung sakaling ito ay trigger, i-tsapwera nyo muna, muna ha, muna. At saka nyo na lang balikan kapag ka okay na kayo. Ganun din po yung inumin. Ano, ganun din po yung inumin. At mabuti po na habang nagpapagaling, ang inumin nyo po ay yung alkaline. Ano, alkaline water. Kasi ang alkaline water po ay tumutulong po para maging level po ang alkaline at ang acid ng katawan. Ano, kailangan maging level lang yun sa tama, maging tama para sa pagtunaw ng ating kinakain. At Kailangan din po natin na palakasin ang ating katawan sa pamamagitan po ng mga, yun nga, kanina sinabi ko sa inyo yung probiotic, lalo-lalo na kayo ay umiinom ng antibiotic. Ano, kailangan nyo ng probiotic at bukod sa prebiotic po, kailangan nyo ng mga food supplement. Huwag nyo na po itanong sa akin kung anong klaseng food supplement. Ano po, kasi kung ano po yung available sa inyo, kung ano po yung kaya ng budget nyo, at kung ano po yung nasa paligid nyo dyan na food supplement, pwede po yun. Iisa po ang purpose ng food supplement, ang palakasin ang resistensya natin. Ano, ngayon po, mawawalang saysay din po ang lahat ng ito na pinag-uusapan natin kung hindi nyo lilinisin yung mga toxic na nasa katawan nyo. Mag-detox po tayo. Ano, mahalaga po yung pag-detox natin para po malinis, ano, i-cleansing natin ang ating katawan para sa pagpasok ng lahat na pinag-uusapan natin to sa ating katawan ay ma-absorb ng katawan natin at tanggapin ng katawan natin at madali tayong gumaling. Yun lang po, sana ay nagkakaintindihan tayo at sana nakatulong ako sa mga problemang pinagdaraanan nyo sa inyong kalusugan, sa acid reflux, sa GERD, sa anxiety at depression. Bye-bye po at God bless you.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.